Magandang gabi sa inyong lahat. Magbibigay po tayo ng uh, opinion para po sa mga pangyayari itong mga nakaraang araw at ngayong uh, update na pangyayari sa Korte Suprema na may nag-file po ng kaso para sa mga taong tumutuligsa at pinapastos ang kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. Ang punto ko po dito, mga kababayan, kung yung kataas-taasang hukuman na may karapatan para mag-interpret ng pagtatalo para malaman natin kung ang isang uh, reklamo ay naaayon ba sa saligang batas. Ngayon, nagbaba po ng desisyon ang Korte Suprema, hindi po tinanggap ng mangilan-ngilan. At ang nakakatakot nito, may mga abogado, mga mambabatas ng ating gobyerno na sila pa, sa bibig pa nila, nanggagaling na huwag maniwala, huwag sundin ang binabang utos o paliwanag ng Korte Suprema. Nakakatakot po ito, mga kababayan. Kapag nangyari yung ganito na kahit mismo ang Korte Suprema nagsalita ay hindi tatanggapin, ang gusto lang nila ay yung naayon sa gusto nila, ay nakakatakot po. Para pong Banana Republic ang mangyayari sa atin. Kung ayaw nila, magrereklamo sila. Dapat ang maging usapin o maging desisyon pabor sa kanila. Nakakatakot po yung ganito. Saan nahahantong yung ganitong uh, senaryo? Lalo na mga mambabatas hindi naniniwala sa batas ng kataas-taasang hukuman. Dapat lang po masampulan yung mga taong nagpapakita ng pambabastos sa Korte Suprema. Sa totoo lang po, hindi pa po ligtas si Vice Presidente sa impeachment. Ang sinasabi lang ng Korte Suprema, sablay yung preparasyon ng pag, uh, uh, paggawa nyo ng reklamo, pagpa-file nyo ng impeachment kay Sara Duterte. Mag-antay kayo ulit ng isang taon, tapos mag-file kayo. Hindi naman nangangahulugan na pinipigilan kayo ng Korte Suprema para filean ng impeachment case ang ating pangalawang Pangulo.
Ginagawa niyong ano eh, ginagawa niyong komplikado ang isang uh, bagay na hindi naman. Pero sa totoo lang, ang pinaka-bottom line nito, ayaw niyong patakbuhin si Sara Duterte sa two thousand twenty-eight na eleksyon. Bakit? Nakakasiguro ba kayo sa hindi pagtakbo ni Sara Duterte, kayo na mananalo? <laughs> Marami. Maraming patatakbuhin ang taong bayan para sa susunod na pampanguluhan na eleksyon. At sa party nyo at sa grupo nyo, sa totoo lang, walang karapat dapat sa inyo. Uh, pahirap kayo sa bayan. Ang pondo ng bayan, hindi malaman kung nasaan. Huwag na kayo umasa. Nagugustuhin ng mga taong bayan yung ganyang asal nyo. Maraming salamat po.